Gawa ko ito ng tama. Alam niyo, uh, pagkatapos ng prayer, nagpasimula ako. Mamaya, nagdaratingan na yung mga ano. Kaya hindi ka dapat naapektuhan yung mga wala. May mga kinausap na ako. Sabi ko, pahanda mo, Pastor, ang sarili mo kasi anytime tatawagin kita, ikaw ang
Pag lumingon ka, akin ka. Daddy.
tuloy ang paglilingkod sa Diyos. Tingnan ninyo, daming bakanteng upuan. Iniisip natin minsan, eh, huwag kaya ako pumunta. Kung nagkasundo tayo lahat na wala tayo, para tayong katawan na wala na, wala na mata, wala nang ilong, wala nang tenga, wala na lahat.
Diyan. Tingnan niyo ba?
Alam niyo yung nararamdaman ninyo na wala, may mga bakante yan. Mas higit ang dagok niyan sa akin, ang sakit ng damdamin. Bakit? Kasi namimiss ko nga kayo isang linggo. Ang bilis na isang linggo ngayon. At kung bakit, matapos na naman ang September, October na.
Baby ng daddy. Ay, grabe naman baby ng daddy.
Pero huwag mo natin tapusin at mayroon pang mag-birthday ng September twenty-nine.
Ay, grabe naman baby ng daddy. Ay, grabe naman talaga love ng daddy. Ay, grabe naman love ng daddy yan ah.
Ayaw niya ng September twenty-nine ang birthday niya.
Ay, grabe naman talaga love ng daddy ah. Oh, nabigyan kita.
Kasi siyang mahanda sa linggo.
Huli ka. Huli ka sa akin. Ang pagputrip mo.
Mga
Happy birthday, Jem Jem! Ikaw na bahala sa linggo. Happy birthday, Jem!
<laughs> Ako pala.
May twenty-eight muna!
Kasi mapakain ka ng salad. Nahalata tuloy, nagsalita pa ay. Sala kung nag-M M ka lang sa
Hindi, naalala ko po,
Tandaan ninyo, ang fellowship natin ay ano tayo dito, yung ah, masaya tayo. Alam mo, pressure na kayo dun sa mga trabaho. Yung mga pinapagawa sa inyo. Kaya nga,